Labing isang taong gulang lamang si Marlene Richter nang isumbong niya sa kanyang ina na ginagahasa siya ng kanyang amain. Subalit hindi siya pinaniwalaan ng kanyang ina, kung kaya't naglayas siya.
Tapos nung pag-alis ko sa bahay namin, yun nga, yung nasamahan ko pala is ano, bugaw. Samahan ko pala is ano, bugaw sa isang bar. Tapos dinala kami sa Boracay Island. Pagdala sa amin sa Boracay Island, ah, yung bugaw na yon, meron din siyang ano, ng iba pang kakilalang bugaw sa Manila. So pag may kliyente sa Manila, dinadala kami sa Manila. Tapos yung kliyente namin, kung saan sila pumunta na island, for example sa Cebu, kasama kami.
Binubulsa daw lahat ng kanilang bugaw ang ibinabayad ng kanilang mga customers. Pinapakain lamang sila at binibilhan ng damit ng kanilang mamasang. Apat na taon niyang ginagawa ito hanggang sa mahuli sila ng pulis sa Boracay.
Kasi nung galing kami noon ng Manila, um, kasama namin yung aming ano, um, customer na German at saka Dutch. Tapos nung nandun na kami sa Boracay, kasama ko isa nine years old. Dalawa kasi yung customer namin. Yung isang nine year old at saka ako. Kumakain kami sa restaurant, naki-, nakita kami ng asawa ng mayor. So parang nagkaroon na siya ng suspicious na iba yung nangyayari dito sa mga batang to. So nireport niya agad kami sa police na tapos ano kami, tinanong kami kung ano mga nangyari. Una, nag-deny kami, hindi, hindi namin sinabi yung totoo. Pero dahil nga ma-, maano yung, ah, asawa ng mayor, eventually napaamin niya rin kami. Ganun. Kasi hindi namin alam, natakot kami sa mga pulis. Akala namin huhulihin na kami. Hindi namin kasi alam kung ano yung mga karapatan namin at that time. Wala sa isip namin dahil unang-una, paano kami tatakas? Wala nga kaming pera. Saan kami pupunta? Hindi namin alam kung saan kami pupunta, wala kaming pera.
Dinala siya at ang kasama niyang siyam na taong gulang sa isang bahay ampunan sa Iloilo habang ikinulong naman ang dalawa nilang customers. Subalit nakapagpiyansa ang dalawang dayuhan at nakabalik sila sa kanilang bansa. Nalaman ni Father Shay Cullen, ang founder ng Preda Center, ang nangyari, kung kaya't tinulungan niya ang dalawang bata na makamit ang hustisya.
Tapos na na-contact ako ang prosecutor uh, doon sa Germany. In fact, I went to Germany and uh, went to visit the prosecutor, ganito. Tapos na medyo bagal din siya, pero may contact ako sa media, ganoon din sa Germany, in Stern Magazine. And tapos uh, sila mag-investigate uh, also. So the prosecutor, nakita niya na mayroong big investigation. So he initiated the trial.
And then the judge uh, wrote to us. The judge invited us to go there and testify. So sa pamamagitan ng utos ng hukom na, at saka may pera, sila nagbayad lahat. So doon na si Ma'am Marlene at saka Pia, o ang ibang bata, aking PREDA social worker, pumunta sila doon.
Oo. Mm. So, ang nagpondo nun, yung German government?
Oo, oh, the court pays it.
Labing pitong taon si Marlene na magpunta sa Germany para tumestigo sa kaso. Matapos ang walong sunod-sunod na araw na pagdinig ay nagbaba na agad ng desisyon ng korte. Laking tuwa ni Marlene nang mapatawan ng tatlong taong pagkakakulong ang akusado.
Kung tutuusin, mababa lang yung pat, ano na, parang two years or three years lang. Pero it, sufficient na yon para maramdaman namin na nakamit namin ang hustisya. Considering na bansa nila yon, kami ay foreigner dun sa bansang yon, especially bata pa kami. At pinakinggan kami ng gobyerno sa aming nirereklamo. Malaking bagay na yon. Doon ko na-realize na kahit pala bata lang kami, may boses kami sa, ano, sa komunidad, meron kaming magagawa para baguhin ang aming kasaysayan.
Matapos matamo ni Marlene ang hustisya ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral.
So, nung nakagraduate na ako ng high school, sabi ko gusto ko maging social worker para matulungan ko yung mga biktima ng pang-aabusong kagaya ko. Para masabi ko sa kanila na pinagdaanan ko na ang lahat ng yan at posible na magbago kung gugustuhin ng isang tao.
Nakagraduate si Marlene bilang isang social worker at bumalik siya sa PREDA para doon magtrabaho. Subalit hindi natanto ni Marlene na hindi pa pala siya lubos na handa sa ganitong trabaho.
Share yung mga kliyente mo, parang gusto mong pumatay doon sa mga abuser nila. So parang sabi ko, pag umiiyak yung ano, yung kliyente, umiiyak din ako. Kasi sabi ko, parang hindi pa ako healthy kasi uh, yung emotion ko ay hindi pa ganun ka stable. So sabi ko, oops, sabi ko, pwede na, dapat palang, uh, meron pa siguro akong isang step na dapat gawin para maging totally healed.
Dahil dito ay nag-resign muna sa trabaho si Marlene at umuwi sa kanila para harapin ang kanyang ina at ang amain niyang umabuso sa kanya.
Pumunta ako ng Mindoro, ano ko, hinarap ko yung mama ko. Sinabi ko kay mama ko, Ma, sabi ko, kahit hindi ka humingi ng patawad sa akin, papatawarin kita dahil gusto kong tuloy-tuloy na magbagong buhay. Pero nung nashock ako, nung ano, nung nakita ko siya, kasi at that time, meron siyang nervous breakdown.
So, ano, nang, tapos yung stepfather ko na nakagawa din ng kasalanan sa akin, sabi ko, kahit hindi kayo humingi ng tawad sa akin dahil gusto kong magbagong buhay, gusto kong simulan ang aking buhay ng maayos, papatawarin ko kayo. Pero, sabi ko dun sa stepfather ko, kasabay ng pagpapatawad ko ay ang pagkuha sa nanay ko. Kinuha ko siya in the sense na, ano, gusto ko siyang tulungan. Kasi may nervous breakdown siya eh. Sabi ko kay mama ko na kahit anong mangyari, ikaw pa rin yung mama ko.
Ngayon ay nagtatrabaho na muli si Marlene sa Preda bilang isang paralegal officer at outreach social worker. Ang kaso ni Marlene ay isa lamang sa napakaraming kaso ng child prostitution at child sex tourism sa bansa at natatanging umusad sa loob lamang ng walong araw. Naging maingay ang kasong ito hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa bansang Aleman bilang unang kaso roon ng pedophilia. Ayon sa project coordinator ng Preda na si Fedelin Baldo, marami silang hamong kinakaharap sa pagtugon sa problema ng mga biktima.
Yung challenge sa amin, ma'am, eh. Lalong-lalo na yung age eight, nine, and ten, no, na paano mo siya i-prepare na humarap doon sa abuser niya. No? Yung isang bata na na-traffic, paano mo siya iharap doon sa taong pinagkakautangan niya. Yun yung challenge sa amin every day. Kung paano mo siya makukumbinsi na harapin at ito yung dapat nating gawin.
Ayon naman sa founder ng Preda Foundation na si Father Shay Cullen, hirap silang tukuyin kung ilan talaga ang mga nabibiktima ng child prostitution. Pero sa Olongapo pa lamang anya ay nakakaalarma na ito.
Hindi namin alam how many victims kasi hindi sila na-report eh. Takot talagang bata mag-report.
Mm.
Ah, hindi siya tiwala kahit sino. So hindi namin alam exactly. But in Olongapo area, mga easily you could have a no child sexual abuse maybe every day at least a hundred, a hundred and fifty, you know.
Mm-mm. A hundred and fifty a day?
Uh, at the estimated, you
Dahil daw nabibigyan ng lisensya ang mga nightclub na mag-operate, animoy lehitimo na rin ang prostitusyon.
know, 'cause we know that from the social hygiene clinic, they have to go for their weekly checkup. So, ang ibig sabihin dito, another story, another important part of the story, na the government, ang gobyerno, na payag din sila.
Uh-huh.
No? So we know from the Social Hygiene Center, they are treating women in prostitution. So they, why would they have uh, all these S T D check, check up every week sa mga babae kung walang prostitution? So alam nila meron.
Mm-hmm.
And uh, pang, yun ang una. Pang dalawa, mayroon din uh, yung license at permit nagbibigay ang gobyerno sa mga sex bars and clubs.
Uh-huh.
So, syempre, yun ang, yun ang sakit dito sa Pilipinas. It's all parang na-aprubahan, legalized basically.
Legalized. Yeah.
Yeah, and then uh, that means uh, in the mind of everyone, they it's, it's legitimate.
And nobody checks kung fake yung age or...
Eh, uh, walang nag-check up.